Ano yung pinaka-rason nyo ba't kayo nag-alaga ng manok or ng bibe? Kung yung reason nyo is for itlog, siguro dito kayo pumunta sa layers, yan. Pero actually, uh, sa observation ko dyan, okay siya pang itlog, pero <laughs> hindi talaga siya, hindi talaga, ito yung layers na to, yung B P R. Okay talaga siya kung purpose mo is paitlogin, pero mapayat talaga sila. Karamihan sa heritage na kilala ko, naalagaan ko, mapapayat. Kahit yung magaganda at mahal, mapapayat. Pero yung magaganda na klase ng manok na pwede yung alagaan talaga for meat. Kasi nitong nakaraan napansin ko sa mga post ko na binibenta, mas hinahanap ng buyer or mostly or karamihan sa buyer is gusto nila ng native kasi nga naglilimlim para maparami nila. Uh, siguro hindi sila, hindi sila mahilig sa incubator. So tulad nito, ito native to na medyo cross na rin siguro yan sa ibang breed. Ito, ito malaki. Pero malaki yung katawan niya pero mapayat siya. Yung binti niya lang malaki. Nabili ko yan ng nakaraan. Plano ko talaga ibenta yan eh. Pero ito yung mga suggestion, suggest ko na manok na pwedeng alagaan. Parawakan. Ito. Naglilim na to siya pero teka lang. Yan, naglilim na po yan siya. Yung parawakan na to. Ang ganda ng ano niya, ang ganda ng meat. Ng meat, ang ganda ng katawan. Sa murang edad pa lang, mga three months. Yung carcass nila is, or yung meat quality nila is okay na for just three months, two months, talagang develop na. Iba is Shamo or Asel, tsaka yung Huluano. Yung kinaganda lang sa parawakan kasi kahit hindi siya kasing laki ng mga Asel at Shamo, maganda yung itsura niya. <laughs> Hindi ko lang alam na weirdoan kasi ako sa itsura ng Shamo tsaka ng Asel pag malalaki. Hindi tulad ng parawakan, parang normal pa rin sila. Prrt! Prrt, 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 prrt. Prrt. Asan? <laughs> Yun yung babaeng isa kasi ang layo niya. Pero maganda yung itsura niya as parawa, sa parawakan na. Kahit na lumaki siya, yung mga Shamo kasi at Asel, nawiwerdohan ako ng konti sa itsura nila. Malalaki mata, malalaki ulo, ang haba ng leeg. Pero mahal po talaga yon yung mga Shamo at Asel. Kahit dito sa amin may nagbebenta, nagdalawang isip talaga akong bumili ng karaan hanggang ngayon. Kahit may nakikita akong post. Nakaraan naisip kong bumili para ipang cross. Kasi nga, gusto ko yung quality, yung laki ng Shamo at Asel. Kaso yung pure breed talaga, medyo sabi ko, na-weirdohan ako. Tsaka medyo ano, ma Mabait ba or tawag doon, hindi masyadong mailap yung mga Shamo at Asel. So ayun. At ito yung mga bibi natin, oh. Ito yung mga kulay na sinusubukan kong ano, alagaan ngayon. Nakagala sila. Mas malaki talaga to kaysa dito. Ayun yung mga kulay, medyo malinis tignan. Ayun nga Shamo, asa na ba isang Shamo? Yung isa Shamo, isang Asel. Kasi ayun talaga sabi ko, yung heritage ngayon, maliban sa bumaba yung presyo niya kasi, ayun din, in my case, lahat naman nagkakasakit. Pero mas mabilis magkasakit yung mga heritage kasi nga hindi naman talaga sila sanay dito sa klima ng Pilipinas. Ayun, pero may mga alaga pa rin ako ganyan, pero bebenta ko lang din. Wala nga, wala akong planong mag-cross. Siguro kung magko-cross ako mga Sasso or Kabir, ganon. Tas ito nga, yung mga ka, mga Shamo, kung may Shamo akong mabibili next time, eh, ayun na lang. Pero yun, yung parawakan talaga maganda yung physical appearance, pati yung develop ng laman sa dibdib or sa pitso, tsaka yung mga binti. Kaya ayun, ayun yung plano. Ayun o siya, ayun as ano din yan, parawakan. Hindi ko lang din alam kung pure na parawakan pa to or na-cross na sa ibang parawakan. Pero maganda yung kulay na ito and hopefully makapag, uh, produce tayo nito. Sa ngayon, gusto kong ikulong tong malaki na to kasi nga ano, nangangasawa siya eh. Ayun, sabi ko kasi dati, akala ko malaki. Tsaka mapa, akala ko payat lang talaga siya, mapap-, mapapataba ko pa. Pero hindi, mahirap. Ganito talaga yung katawan niya. Malaki lang siya pero payat. Cross yata to ng Brahman. Brahma ba yun? Brahma chicken. So, ayun. Pero eto, magaganda to kahit hindi ganun kalakihan. Malaman pa rin siya kahit papaano. Malaman yung katawan niya mga ka-behind. Ayun lang, share ko lang. Sa suggestion ko lang talaga kung ako tatanungin. Mas gusto ko ng pure parawakan or i-crossbreed ko yung parawakan sa Shamo. Ganon. Or sa Asel, or sa Huluano. Kaysa, ayun, mga other breed ng heritage, mahirap talaga sila for meat. Tsaka ay, yung iba nga, mas ideal yung naglilimlim. Kahit na pwede naman tayo magpa-incubate dito sa amin. May nag, ano, may poultry stock na nag, uh, ano din, nag-incubate ng itlog or may mga incubator, thirteen per egg na mapipisa, ganun. So, ayun lang. Ito yung video natin for this video. Kung ano talaga suggestion ko. Kasi dati nakaalaga na rin ako ng Rhode Island Red, uh, Black Australorp. Magaganda rin naman sila kung maganda yung pagpapalaki. Pero ito kasi sa mga parawakan nga, tsaka sa mga Shamo at Asel, kahit na hindi ganun ka busog sa pag, hindi gana, ano, tawag doon, hindi purong feeds pakain mo, maganda talaga yung development ng meat nila sa katawan. Kaya sa ngayon po, ito yung plano kong paramihin. Ba't nandito ba tayo? Ayun.
Ayan, kaya ayan, ito native nga to. Ay, native din yun, oh. Ayan din, ayan din. Ito, hindi kaya. Ayan, nakapikit siya. Hala, ba't nakapikit yung isang mata nito? Hoy. Totoo ba nakapikit siya? Krrt! Nakapikit. Ayan, nakamulat pala. Ito, parawakan din po to. Medyo di ko lang kung gaano ka-pure yung pagkaparawakan nitong. Maganda, maganda yung katawan kahit yung barako or yung rooster. Maganda yung, ano, yung meat dito sa dibdib, sa may pitso banda. Tsaka yung mga binti. Ma, ano siya, ma-okay sa meat. Ito kasi medyo matalim pa to, tingnan nyo. Pwede natin i-check yan. Tinali ko to mga kabayan, alam niyo kung bakit. Pag natututo ng mga saway mga ganito, doon na sila pupunta sa mga kapitbahay, sumasama sa mga inahin. So, ayun, parang di na lang mawala, baka sakaling, baka mawala, tinali ko na lang. Pero yung iba, ganun din naman nangangasawa, pero hindi naman naggagala kung saan saan. Check natin yung meat nito. Native to, ito po, bebenta ko na rin to eh. Ayan, ben-, bente. Ayun yung binti nila. Pagdating sa pitso, check natin ng kaunti yung pitso. Patagalin na natin ng konti. Ayan o. Hmm. Ito yung ng pitso niya. Matalim pa yan. Pero alam mo may, ano, may laman. Lalo na ito nakatali lang to, hindi nakagala. Ayan o. Lalo na pag nakagala to. Tataba pa to. Hindi ko kasi mahuli isa na yun. Teka lang, ayan. Ayan, ayan, ayan.